Mura nitong mojito na to, fifty lang. <laughs> Charot lang. Ito po ay diesel. At ito po yung ating pulutan. Ay, <laughs> joke lang po. Ito po ay naptalina o mothballs. So, gagawa po ako ng anti anay and anti bukbok solution. So, ipagmi-mix ko lang po ito. Pero itong naptalina ay didikdikin muna or pipinuhin. So, meron akong natira dito. Ayan. Dudurog-durugin ko lang siya hanggang sa mapino. Tapos, isasama natin dito sa isang one liter na diesel. So, yan. Pag nadurog na siya, ihalo lang dito sa diesel. Tapos, gagamit lang ako ng brush or spray bottle para i-apply sa kahoy. So, yan. So, yun lang. Nakatipid ka na. Meron ng anti anay and anti bukbok solution para sa mga kahoy. Thank you!